Ayan. Happy Sunday po to everyone po. Sana po nakapagsimba na po tayo at nakapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa katututok pa lang po sa atin. Sana po nakapagsimba na po tayong lahat at nakapagpasalamat. So, gusto ko lang po i-share ang salita ng Diyos. Kasi syempre Sunday ngayon, gusto po natin maging kahit paano maging good vibes naman po ang ating mga topic na dinidiscuss, no? So, sabi po sa 1:3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinuman sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So dito, ipinapakita, no? Pinapakita ng ating Panginoon ang kanyang pagmamahal sa sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang pagsasakripisyo sa kanyang anak na si Jesus Christ. Ito ay, what do you call this one? The promise of eternal life for those who believe in God. Okay. So, yun po. 1, chapter 3, verse 16. Ulitin ko lamang po para sa araw na to, Sunday. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Another po na kawikaan sa araw na to o Bible quotes, no, ay ang Kawikaan 17 chapter verse 20. Ang may masamang puso ay hindi magtatagumpay, at ang mapanirang salita ay magdadala ng kalugmukan. So dito, ang ibig sabihin nito na yung may mga intensyon na pagkademonyo, no? Yung mga nagsisinungaling ay makakaranas ng mga consequence na hindi rin uusbong in a long run. So, Kawikaan chapter 17 verse 20. Ang may masamang puso ay hindi magtatagumpay At ang mapanirang salita ay magdadala ng kalugmukan. So ulitin po natin, ang ibig sabihin ng katagang iyon ay those with evil intentions or who speak lies will face consequence and will not prosper in the long run. Isa pa po itong makikita sa Biblia. 1 Corinto chapter 13 verse 4 to 8. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi naiinggit, hindi nagmamapuri, hindi nagmamataas. Hindi magaspang ang ugali, hindi makasarili, hindi mainit ang ulo, hindi nag-iimbak ng masama. Hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nalulugod sa katotohanan. Palaging ito handa sa pagtanggap. Palaging nagtitiwala, palaging umaasa, palaging matatag. Hindi nawawala ang pag-ibig kailanman. So ulitin po natin, 1 Corinto chapter 13 verse 4 to 8. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi naiinggit, hindi nagmamapuri, hindi nagmamataas, hindi magaspang ang ugali, hindi makasarili, hindi mainit ang ulo, hindi nag-iimbak ng masama. Hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nalulugod sa katotohanan. Palaging handa ito sa pagtanggap, palaging nagtitiwala, palaging umaasa, palaging matatag. Hindi nawawala ang pag-ibig kailanman. So, ang ibig sabihin po nito, the passage describe the characteristics of love according to Bible. So, it emphasize, ini-highlight po nito ang patience, kindness, humility, selflessness, forgiveness, and enduring qualities of love. Kaya, So yan po guys, sana po meron din po tayo natutunan sa ating mga salita ng Panginoon. Hope hindi po tayo nakakalimot na magpasalamat lagi sa ating mahal na Pangulo, no? Sana nakapagsimba na din po tayo, no? At nakapagpasalamat sa ating Poong Diyos na Maykapal. Ito pa, no? So, siguro hanggang 6:30, okay. So, ito pa. So, Mateo chapter 6, verse 33. Datapwat hanapin niyo muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, ang lahat ng mga bagay ay ito ay idaragdag sa inyo. Sa talatang ito, ipinakita ang kahalagahan ng paghahanap ng kaharian ng Diyos at pagsunod sa kanyang katwiran. Kapag tayo ay nalalaga bilang prioridad sa ating buhay ang ating mahal na Panginoon, siya maglalagay sa atin sa lahat ng pangangailangan natin at iba pang mga bagay na kailangan natin. So, ayun. Sana po ang ating sinabi ngayong araw na to ay nakatulong din po sa inyo. Nakapag-reflect po tayo, nakapagmuni-muni po tayo, no? Yung mga mabuting salita ng Diyos. Lalo po ito ang sobrang ganda. Sobrang gandang pakinggan sa tenga, no? If you are a, alam mo yon, yung may kababaan ng loob. Ang sobrang gandang pakinggan ang katagang ito, no? 1 chapter 3 verse 16. Pag binabanggit ko o binabasa ko ang talatang ito, ako ay naiiyak, no? Kasi ramdam ko yung nais ipakahulugan ng talatang ito, no? Yung 1:3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't binigay niya ang kanyang bugtong na anak, Upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sobrang, alam mo yun, sobrang nafe-feel ko yung message ng talatang ito. Siyempre, ito ay nagpapahayag ng walang katumbas na pagmamahal ng Diyos sa mundo sa pamamagitan ng kanyang anak na binigay sa atin, no? Si Jesus, upang manampalataya sa Kanya at hindi malugmok at magkaroon ng buhay na walang hanggan. That's so nice. Parang habang binabasa ko yung linyang to, yung talatang ito, 1 chapter 3 verse 16, ay para akong naiiyak, no? Ito din, isa din to, Kawikaan 17 verse 20. Ang masamang puso ay hindi magtatagumpay, at ang mapanirang salita ay magdadala ng kalugmukan. So, yun guys. Sobra. So, happy Sunday guys. Sana po nakapagsimba na po tayo, nakapagpasalamat sa Poong Maykapal. So, ayan. Hope you are okay. Sana po, magkakaiba man po tayo ng mga relihiyong pinaniniwalaan. Magkakaiba din po tayo ng mga politikong sinusuportahan. Magkaiba man tayo ng mga pananaw sa buhay. Lagi po natin sana pa rin isapuso ang mga salita ng Diyos sa ating buhay. Maraming salamat po sa mga hindi pa po naka-follow sa aming YouTube channel po. Please do subscribe and hit the notification bells para po sa tuwing may mga upload content naman po kami ay maging updated naman po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y pagpalain tayo lahat ng Panginoon ng blessings. Maraming salamat po.